Maayong hapon mga kapogs. Ang ato ang area mga kapogs, atong gipadabdaban mga kapogs, no. So natay gipadabdab. Ang problema giapil og dabdab ang ato ang lubi mga kapogs. <laughs> Skapaita. Kawawa nga ato ang takunan coconut dwarf. Ah, tanawa mga kapogs. Kaluoy po sa ato ang lubi mga kapogs, oh. Gidiri ang giuna og dabdab sa ubos, ya. And then pasaka diri ang kayo ni katkat daw ang kalayo diri mga kapogs, no. So mo ni nahitabo karon mga kapogs. Kini. Oo, damay-damay na tanan mga kapogs, oh. Sunog lahat. Yun. Pati saging sunog. Dire sunog. Pagkaluoy pod. Ayan. Dire sunog pod dire mga kapogs. Buti na lang napay nako ano, buhi ni siya. Dire nga area dara oh, grabe. Dako-dako gyud nga nasunog dire mga kapogs, no. Oh, luoy kaayo taon akong lubi. Tagbaw in taon kog pang pang-spray ani og pagpatay sa kuan. Nangasunog lang mga kapogs. Ayan oh, kawawa naman. So pinuna na ni mga kapogs, oh, sunog. Pati ang akong hose sunog mga kapogs, oh. Kaluoy. Oh. Eh, kapaita. Dire sunog. Abot dire ang sunog oh. Kilo kayo mga kapogs. Tara, sunog jud. Lanay ang hose oh. Kini mo rin mabuhi pa ni siya mga kapogs. Ah, sunog ang sunog ang hose. Duha ka roll nga hose sunog. Oh. Sayang. Ang roll sa hose mga kapog is one five. So dalawang roll, three thousand po ang na-damage mga kapogs. Hasta ang lubi mga kapogs, damage lahat. Ayun. Ay, nako.
Hadaw. Eh, si George, naa daw lubi namulok mga kapogs. So pasabot ani mga kapog, mamunga na ni siya mga kapog atong lubi no. So tan-aw na to. Atong saging dire, <laughs> dalhon ta nagdabaw mga kapogs. Eh, na si George dire. Okay. Amo na tong durian mga kapogs. Oh. Tagko na tong durian dire mga kapogs. So tan-aw na to dire, namulok na daw. Asa George? Na si George tilap dire. Alak ka. No, naanay bunga mga kapogs. Oh. Ala. Tanaw na to mga. For the first time mga kapogs. Namulok na tawag ani dong.
Hmm.
Oo.
Nag-flowers na.
Nag-flowers na. Unsay pasabot ani, mamunga na siya?
Oh.
Hala.
Abunuhan ni kaisa ah.
Mamunga na na siya, George.
Tuloy-tuloy na ni.
Wala man lagi bunga, George.
Wala pa primero pa man niya.
Adi pa din na siya mabunga pag primero pa.
Di pa gino. Na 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 po gamay oh.
Mm.
Sukol.
Oo. Hala mga kapogs. Ang ato ang takunan coconut dwarf ni aksyon na og bunga mga kapogs, pero wa pa may bunga. Bulak pa man ni. <laughs> Hala. Kakaon na gyud tag butong ani mga kapogs. Oh.
Durian niya.
Murag kakaon na gyud tag butong ani mga kapogs. Duha ra man lagi dala nimo mais dong. Para mga kapogs oh.
Pat ni. Adri isa ko duha.
So wala po siya bunga no. Unsa na bu wala na siya, bulak na ni siya.
Oh, mira may sugod na mamulok.
Ah, mamulok rin sa sugod pero dili pa na siya bunga.
Di pa na.
Ah, dili pa daw siya bunga mga kapogs.
Pa na bunga.
Ah, okay. Hmm, na.
Pero mo na na ba
Atong durian, madagko na tong durian mga kapogs oh. So dire area daghan pong durian dire. So limpyuhanan pa. Namulok na. Sa pasabot makakaon tag butong puhon ani. So makakaon na gimig butong ani mga kapogs sa ato ang lubi. Ha? Lubi. Oh, naa na gid daw, tanawa dong oh. Naiko ano kanang si tawag kana daw.
Buyog.
Kana ba kana kanang kanang iyang takong.
Bulok.
Ah, bulok, bulok ah, iwan ko, iwan ko bulok ba yan? <laughs> Wala sa amin yung bulok-bulok na yan. Ang bulok sa amin sira na. Pero ngayon dito sa bukid, ang bulok ay bung, ano, mamumunga daw. Tingnan natin dito mga kapugs. Meron pa isa dito. Ayan. Wala. Wala na. Isa lang no. Okay.
Unhan dito no sa may kuan ba ubos ba.
Hmm. Halak ka.
Tuloy-tuloy na ni.
Tuloy-tuloy na daw ni mga kapugs. Mamunga na daw. Kay require kayo. Mamunga na daw ni siya mga kapugs. Kay ni action naman siya kuan mga kapugs. Kainom na gyud tag sabaw ani George.
Sabaw nga lami.
Ah, kalami. Sabaw na lami, makainom na gyud mi sa among lubi. Tawag na lubi. <laughs> Sa lubi sa ano? Ah, sa bukid. Ayan. Woo. Namulok. Ayaw. Putlo ni George ang, ang durian.
Lahi siya tubo mga kapog. Kini kini siya dili ni siya tawag og. Asa ni tawag dong?
Bisaya.
Bisaya daw ni nga durian. Kini dili ni Bisaya.
Tibo na, tibo.
Nitibo daw. <laughs> Ayan. So, tara mga pita.
Daan lobo mo na gyud to.
Una no kay dako na kayo.
Kay dako na ba yung kuan ko. Pero naupsa gyud tong dito, boss.
Apsa no? Kasi namulok mo to dito.
Nakabalik dito.
Hmm. Kainom na gitag sabaw ani. Ay.
Sunod atong kuan ba?
Di na ta ma maluya ani kay tagasaka na to inom tag sabaw. Ha? Sabaw nga lami. <laughs> Usang iring. POGZ ng Davao Farm namunga ng isa ka puno ang lubi. <laughs> Pandamay. Pandamay, pandamay mga kapogs. Makainom na tag sabaw. Ah, kalami. Ah. Ah. Okay. Nanatas atong kubo mga kapogs. Ang oras na to alas singko na mga kapogs. So relax tayo mga kapogs, no? Kay medyo kapoy na. So ang tirada na to mga pinata. Ayan sa baba ang atong kuan. Okay. Kape pa more. So mga pisa ta George. Si George nay anagon dito sa among silingan gikawat ni George na si George mo ni kawatan ri sa bukid. Gikawat ni George ang <laughs> so subaon daw niya. Patay na. Sakpan ta ani. Okay.